Sinira ng I D F ang apat na kilometrong haba na pinakamalaking terror tunnel na natuklasan sa hilagang Gaza. Hindi naman nakapalag sa I D F at Shin Bet ang dalawamput isang wanted na Palestinian na pinaghihinalaan sa aktibidad ng terorismo sa West Bank. At ang Hezbollah ay muling nagpaulan ng anti-tank missile sa Israel, kung saan ang Hezbollah ay walang kakayanan na wasakin ang Israel kahit palibu-libong missile ang pakakawalan nito sa bansa ng mga Hudyo. At kung bago ka palang napadpad sa aking channel, isubscribe mo na yan at pindutin na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga future uploads na kagaya nito. Winasak ng I D F noong Martes ang pinakamalaking terror tunnel na natuklasan sa hilagang Gaza mula noong simula ng digmaang Israel at Hamas. Ang lagusan ay umaabot ng halos apat na kilometro ang haba at nagtatapos malapit sa tawiran ng Erez, ngunit hindi tumatawid sa teritoryo ng Israel. Una itong natuklasan noong kalagitnaan ng Disyembre ng nakaraang taon. Sa nakalipas na ilang linggo, sinisiyasat ng I D F ang tunnel at ang ruta ay nahanap at nawasak sa magkasanib na pagsisikap ng Engineering Unit ng I D F Gaza Division, ang Yahalom Unit, ang I D F Southern Command at ang Engineering ng Defense Ministry at Division ng Construction. Ang I D F ay nagsagawa ng mga operasyon sa paggalugad ng ruta ng tunnel na umaabot sa pinakamataas na lalim na humigit kumulang limampung metro. Ang pinakamalapit na shaft ng tunnel ay matatagpuan sa loob ng four hundred meters mula sa Erez Crossing na ginamit para sa pagpasa ng mga manggagawa at pasyente para sa medikal na paggamot sa Israel sa mga nakaraang taon. Ang ruta ay may ilang mga sangay na bumubuo ng isang malawak at branch network ng mga tunnels. Sa kahabaan ng ruta, may mga infrastruktura ng alkantarilya, kuryente at komunikasyon. Gayon din ang mga nangungunang pinto na idinisenyo upang pigilan ang pagpasok ng mga puwersa ng I D F. Ang tunnel ay nagpapahintulot sa paggalaw ng mga sasakyan sa loob nito at maraming armas ng teroristang organisasyong Hamas ang natagpuan sa loob. Ang tinatawag na ground maneuvering sa pamamagitan ng mga operasyong paniniktik sa larangan ng pagtutuklas ng mga lagusan ay nagbigay ng maraming impormasyon tungkol sa proyekto ng Hamas Terror Tunnels at nakatulong sa pagpapalalim ng kaalaman at pagmamapa nito.
Mula sa simula ng digmaan, ang I D F ay nagtatrabaho upang mahanap at sirain ang dusi-dusinang mga rota ng attack tunnel bilang bahagi ng sistematikong pagbuwag sa infrastruktura ng Hamas. Kasama sa proyekto ng tunnel construction ang isang pangkat ng dusi-dusinang mga terorista na dumating, lalo na para sa pagtatayo nito mula sa Khan Yunis hanggang sa hilaga ng Gaza Strip. Ang paggamit ng mga espesyal na digging machine na ipinuslit sa strip ay natagpuan sa loob ng konstruksyon ng tunnel. Bukod pa rito, ayon sa mga pagtatantya, ang Hamas ay namuhunan ng milyon-milyong dolyar sa underground layout sa buong strip. At ang mga opensiba ng Hamas laban sa mga tropang Israeli ay isinasagawa mula sa loob ng nawasak na tunnel. Ilang araw na ang nakalipas, nakilala rin ang mga terorista sa loob ng tunnel na pinaslang ng mga pwersa ng I D F. Nag-operate ang mga puwersang Israeli sa nayon ng Kafar Dan, kung saan winasak nila ang tahanan ni Abid Masad, isang kasabwat ng pag-atake ng terorista sa Huwara noong Agosto. Inaresto ng I D F at Shin Bet noong Martes ang dalawampu't isang wanted na Palestinian na pinaghihinalaang sangkot sa aktibidad ng terorista sa buong West Bank. Ang isa sa naaresto ay si Muhammad Tanji, isang pangunahing operatiba sa isang infrastruktura ng terorismo sa Balata Refugee Camp sa labas ng Nablus. Si Tanji ay nagpaplano kasama ang iba pa na magsagawa ng nakakakilabot na mga pag-atake sa nalalapit na hinaharap. Sa bayan ng Kubar, inaresto din ng mga pwersa ang apat na wanted na Palestinian. Sa Kafir Yata, inaresto ng mga pwersa ang isang wanted na Palestinian at kinumpiska ang mga pundo ng terorista. Marami pang mga wanted na Palestinian na may kaugnayan sa terorismo ang dinakip ng hukbo ng Israel sa mga lugar ng Kafir Jamal at sa kampo ng N A Sultan, kung saan kinumpiska ang mga armas at kagamitang militar. Pagkatapos ng operasyon ng West Bank, ang mga wanted na tao na naaresto at ang mga nakumpiskang armas ay inilipat sa mga puwersang pangseguridad para sa karagdagang pagtatanong. Sinabi ng mga opisyal ng Israel, walang Israeli casualties sa mga operasyon. Mula sa simula ng Operation Swords of Iron, humigit kumulang three thousand four hundred fifty na mga wanted na individual ang inaresto sa buong West Bank at humigit kumulang sa isang libo at limang daan sa kanila ay nauugnay sa teroristang organisasyon ng Hamas.
Isang tao ang namatay at dalawa ang malubhang nasugatan matapos tumama ang isang Hezbollah anti-tank missile sa lugar na kanilang sinasaka sa Margaliot noong Lunes. Ang mga sugatan, pawang mga manggagawang Thailander, ay inilikas ng helikopter sa Rabin Medical Center, Hasharon Hospital, Rambam Medical Center at Zev Medical Center. Tinawag ng I D F ang insidente na napakaseryoso at nangakong tutugon, kabilang ang pagtumba sa mga partikular na individual ng Hezbollah. Ang implikasyon na itatarget ng I D F ang mga individual na sangkot sa pag-atake noong Lunes gamit ang isang M D A Bulletproof Intensive Care Vehicle. Dumating ang mga medic ng I D F malapit sa lugar kung saan nangyari ang anti-tank missile fire at nakuha ang mga nasugatan mula doon. Kasama ang mga medikal na tauhan ng I D F. Nagbigay sila ng medikal na paggamot at inilikas ang limang sugatang tao na nagdurusa sa mga pinsala sa shrapnel gamit ang mga Air Force helicopter. Di nagtagal pagkatapos ng pag-atake ng anti-tank missile, nilusob ng I D F ang isang site sa Chechnya. Ayon sa hukbo, may mga terorista na naroroon sa target na gusali. Nang maglaon noong Lunes ng gabi, inihayag ng I D F na inatake nito ang maraming gusali na pag-aari ng Hezbollah. Ang isa pang anunsyo ay sumunod na pagkatapos makatanggap ng isang alerto tungkol sa isang pagalit na panghihimasok ng sasakyang panghimpapawid mula sa norte. Matagumpay na naharang ng I A F ang isang kahina-hinalang aerial target. Bukod pa rito, isang Hezbollah rockets ang nakita mula sa teritoryo ng Lebanese sa lugar ng Mount Dov sa hilagang hangganan. Mula noon ay tumugon ang I D F sa mga lugar ng paglulunsad gamit ang artilyere. At noong linggo ng gabi, inatake din ng I D F ang mga site na pag-aari ng Hezbollah sa Aita Ashab at Kafr Kila. Hindi pa nakaubo ang Hezbollah noong Lunes ng umaga, muling hinampas ng I D F ang Aita Ashab. Ang mga pagtaas na ito ay nangyayari pagkatapos ng maikling panahon ng nabawasan na tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah sa katapusan ng linggo at sa halos buong linggo. Samantala, inihayag ng I D F noong Lunes na sinira nito ang eighty-five percent ng mga strategic tunnel sa kanyones ng Gaza.
Ang anunsyo ay ginawa sa ilang sandali matapos ang magkatulad na pag-update na pinaslang ng Air Force ang isang squad ng terorista na wala pang tatlumpung minuto matapos magpaputok ng mga raket ang pulutong mula sa Hatserem at Be'eri noong Sabado. Ang lahat ng ito ay naganap habang inilunsad ng I D F ang una nitong buong division level na pag-atake sa Khan Yunis sa loob ng maraming linggo na nakamit ang pangkalahatang kontrol noong unang bahagi ng Pebrero at binawasan ang mga aktibidad ng militar doon sa mas maliliit na pag-atake sa mga nakaraang linggo. Sa panahon ng malaking operasyon nitong mga nakaraang araw, na sa pagitan ng walumpu hanggang dalawang daang teroristang Hamas ang naaresto, humigit kumulang sa tatlumpu't lima hanggang apat na po ang napaslang at ilang libong sibilyan ang inilikas mula noong huling pagsalakay ng Enero sa kanlurang Khan Yunis. Isang libo at dalawang daang terorista ng Hamas ang naaresto sa lugar na iyon. Ang kasalukuyang lugar ng labanan, ang Hamid Neighborhood, ay may humigit kumulang isang daan at dalawampu na gusali. Halos lahat ng limang palapag, pati na rin ang mga moske. Ang mga pag-atake ay isinagawa ng Unit eighty-nine Commando Unit, Unit seven, Unit eighty-four at iba pa. Ang I D F ay nagbibigay ng hindi tiyak na direktang tulong sa mga sibilyan habang sila ay inilikas. Ang tulong na ito ay idinisenyo kapwa upang mapakinabangan ang paghahati sa pagitan ng mga sibilyang Palestinian at Hamas. Gayon din sa ilang mga kaso upang mapataas ang pagganyak para sa mga sibilyang Palestinian na magbigay ng katalinuhan tungkol sa mga lagusan ng Hamas, mga pinuno at mga bihag ng Israel. Ang I D F ay hindi nagbigay ng bagong impormasyon tungkol sa mga bihag at ang pinakahuling impresyon ay ang karamihan sa mga bihag ay nasa Rafah, kasama ang ilan sa gitnang Gaza. Dahil dito, lumilitaw na maaaring hindi totoo ang mga lumabas na ulat mula sa U S tungkol sa mga bihag na natitira sa Khan Yunis. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Nalalapit na ba ang buong pwersang pagsalakay sa Rafah upang tuluyan ang wakasan ang paghahari ng Hamas sa Gaza? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.